Yan, road test natin. Walang hatak. Yan. First time ko talaga naka-troubleshoot na ang dami ko nakitang pisa sa inyo. <laughs> Na camshaft. Bihira masira yan ah.
Kaya nga doon nga ako nagtataka.
Nagtaka nga ako, bakit?
May ano, may mga spare parts dito.
May mga oh, Pati oxygen sensor. Tago mo lang yung oxygen sensor kasi tingin ko buo yun.
Ang daming oxygen sensor na ano nito, spare parts.
<laughs> Oo nga, taka ka puro oxygen sensor.
Tapos yun, oh, dala-dala nga namin.
Lima, idol, oh. Grabe, dami oh.
Tapos oxygen sensor daw.
Lima oh. Yun, DTS in this ECU. Titingnan natin kung anong nakaloob ng lima na yan. Oh, throttle body. Oh, throttle body. Throttle pedal position sensor switch A. Yun oh. Oh, throttle body switch B low. Circuit low. Oh. Oh, camshaft dami oh. Sensor A, circuit high, bank 1 or single sensor. Oh, camshaft B. Puro crankshaft siya at saka ano, throttle body. Subukan natin i-erase. May record naman tayo.
Pinapanood namin yung vlog mo.
Kaya nga, sabi ko, hanapin nga natin si Sir doon.
<laughs> Bumalik. May bumalik siya. Bumalik mga idol oh. Check engine niya bumalik. Yan, titingnan natin kung anong bumalik. Yun ang lumabas ng scanner na camshaft position. Yan. Kita mo idol, nagpalit na pala yung may-ari ng camshaft position. Tapos yun, binili siya. Yung binili naman niya ng camshaft position, ito. Yan. Ito yung original. Original niya. Pinalitan niya kasi lumabas sa scanner camshaft position. Pinalitan ulit nila ng camshaft position. Sira na naman. Ngayon, ang ginawa natin, dahil matakaw na sa camshaft sensor, eh, pati original niya, oh, na damage. Ano natin, ni-repair natin yung camshaft gear. Yun, kasi dumudulas. Dumudulas yung camshaft gear. Yun, wala na siyang check engine, idol. Oh. Ang check engine na lang niya yung warning ng gasolina. Yun, wala na siyang check engine. Oh. Tapos may lumabas pa ang throttle body. Yan oh. Napudpud naman yung gear niya. Oh. Pudpud yung gear niya. Tapos nagpalit pa sila ng oxygen sensor kasi walang hatak, baka siguro isip nila dito pinagmulan. Yun. Yan. Okay na mga idol. Road test na lang. Antay natin yung may-ari road test. Yung ano niya. Gear. Palitan na natin. Okay, repair.
Namuti, no? Naubos yung ano, no? Kinain niya na. Ito. Numipis yung gear niya. Kaya lumabas sa scanner, throttle body. Ano? Kaya palitan na natin to. Yan, palit natin to. Yan, palitan. Ayan mo. Oh. Namuti. Napudpod. No? Yung mga sunshine na yun, oh.
Ay, ano, cutter na.
Oh.
Tersera, yun ito.
Natatakbo siya pero talagang kapos.
Gapang.
Gapang. Yan, nagpalit na silang ano, camshaft. Wala pa ring hatak. So, nagpalit na silang oxygen sensor. Wala pa ring hatak. Ayan, ako nagpalit nito kasi, ayun, lumipis siya, oh. Tinan mo, lumipis. Oh.
Oh, yung gear.
Natapat, oh, manipis kasi kinayod dito. Palitan natin. Lumabas ng scanner na camshaft position. Yan. Kita mo, idol, nagpalit na pala yung may-ari ng camshaft position. Tapos yun, binili siya. Yung binili naman niya ng camshaft position, ito. Yan. Ito yung original. Original niya. Pinalitan niya kasi lumabas sa scanner camshaft position. Pinalitan ulit nila ng camshaft position. Sira na naman. Ngayon, ang ginawa natin, dahil matakaw na sa camshaft sensor, eh, pati original niya, oh, na damage. Ano natin, ni-repair natin yung camshaft gear. Yun, kasi dumudulas. Dumudulas yung camshaft gear. Yun, wala na siyang check engine, idol. Oh. Ang check engine na lang niya yung warning ng gasolina. Yun, wala na siyang check engine. Oh. Tapos may lumabas pa ang throttle body. Yan oh. Napudpod naman yung gear niya. Oh. Pudpod yung gear niya. Tapos nagpalit pa sila ng oxygen sensor kasi walang hatak, baka siguro isip nila dito pinagmulan. Yun. Yan. Okay na mga idol. Road test na lang. Antayin natin yung may-ari. Road test. Yan, road test natin. Walang hatak. Yan. First time ko talaga naka-troubleshoot na ang dami ko nakitang pisa sa inyo. <laughs> Na camshaft. Bihira masira yan ah.
Kaya nga doon nga ako nagtataka.
Nagtaka nga ako bakit May mga oh, Pati oxygen sensor, tago mo lang yung oxygen sensor kasi tingin ko buo yun.
may ano, may mga spare parts dito. Ang dami nga oxygen sensor na ano nito, spare parts.
Oo nga, taka ka puro oxygen sensor. Tapos camshaft sensor, ang dami.
<laughs>
Dito lang tayo, sa China Bank tayo.
Diyan, pinadala yun, kasama na dyan sa mga nakalagay sa
Ang tanong kasi, bakit siya ang bilis pati original nasira?
Ano kayang ginawa nila?
Ay, hindi kayo ang nagpalit nun.
Hindi.
Ay, nung nabilhan nyo na mayroon ng...
Yung ano namin, yun ay nakasalpak.
Kaya pala sumuko sila.
Oh, sabi siguro, kaya siguro ano, sinukuan, ibinenta ng mababa.
Mabawa.
<laughs> 80.
Magkano bili mo to? Dito. Oh!
Dispatch na, sabi niya ganun, 80.
Magkano?
80.
Ha?
Hmm.
Grabe ang baba.
Ano, dalawang piraso lang to. Siguro, tinatamad na talaga.
May 60, may 60 rin siya.
Hindi na siguro nila makuha yung troubleshoot.
Hindi nila makuha siguro.
Magkano bili yung isa?
Kasi hindi, hirap.
Ano, 60.
Hirap, una, hirap maikambyo.
Oh, 60.
Hmm. Ayun nga.
<laughs> Ako nga, mekaniko na, ikaw palit tayo, di ko kaya talaga.
60.
<laughs> Hindi ko mabunot yung kambyo eh.
Yung mga
Yung isa, 60 bili niya.
Hmm?
60 yung isa,
60 kasama prangkisa.
Huh?
kasama prangkisa. Ganda na ano.
Oh, ngayon.
Ah, oo.
Oh, tangina.
Oh,
Ah, ganda na.
hataw na.
Tersera yan.
<laughs> Hataw na.
Oh.
Ano pa?
Kaya nga pa, grabe no, swerte mo no.
Oh.
Abot pa to sa ano. Nasa 300 pa to.
Kaliwa tayo dito, no?
Oh, kaliw.
Hindi na nila kaya talaga. Kasi ang may matanda na rin. Sabi niya, ayoko na ng gasto. Siguro lagi naloloko ng mekaniko. Lagi nadadali kaya ganyan.
Ah, okay na.
Laging balik-balik.
To, tersera ka pa ah.
Oo. Kanan, no?
<laughs> Oh, kanan, sa kaliwa.
Siyempre.
<laughs> Dito, hirap na hirap tayo sa magkambyo dito eh. Pag lalo pag nahinto tayo, ano?
Oo. Pag dito, no?
Oh, diyan guys. Basta nahinto tayo, hirap na hirap tayo magkambyo.
Ano, ganda na ng arangkada.
Wasi-wasi ko nga ito sa kalsada pagka
Oo. Ito mas gusto niyang gamitin eh, walang kalampag eh.
<laughs>
<laughs> Walang kalampag. Yung isa doon puro kalampag.
Oh, grabe no, ang mura no.
Ganda ng ano niya, ng mga suspension niya.
Tsaka mura pagkabili mo.
kaliwa, no?
Kaya lang may ano, may gewang na.
Parang, oh, kaliwa. Yung, ay, oblong yun.
Gumagewang-gewang na siguro sa ano na yan, sa gulong na.
Oh, sa gulong yun, basta nagwiwigil. Ang tawag yun, wiggle.
No, may gewang-gewang na.
Nagwiwigil.
Pag dito sa likod, di ano eh, sumasayaw din. <laughs>
At saka, parang binta tapo na yun eh.
Kanan, no?
Mm.
Oh, kanan. Binta tapo na yan.
Ayaw na talaga.
Oo, ano pa?
Eh, wala pa sa prangkisa yan. Magkano prangkisa?
Hmm.
200 dati.
Ay,
Umabot pa kami 280.
Oo.
Oh, bibili ng prangkisa, 280.
Kala siguro, ano na, hindi na kaya. Papalitan na ng makina.
oo.
Oh, yun. Siguro sa makina yung ano nila. Kasi bagong baba na makina tapos ayaw pa rin tumino, no?
Kaya binitawan. Mm. Ayaw.
Hmm.
<laughs> Yung parang may issue na rin
Diretso, no?
Oh, diretso.
yata ng kumatok siguro to.
Oh, yun nga siguro. Nasa isip nila, damage na talaga makina kaya ayaw na tumakbo eh.
Mm. Mm. Wala na.
<laughs> Kaliwa tayo.
Kaya
Ay, tumakbo eh. <laughs>
<laughs> sabi ko may nangyari ganun. Yung unang bili namin okay. Siguro na ano lang, nahilot.
Mm.
Kaya nung tumagal na ginamit, wala na.
Hinilot lang nila yon para maibenta.
Talagang,
Yes.
mm.